Ala!
JD!
<laughs> Kumulipagpag, ate Ubeng.
JD! JD!
Kumulipagpag. Ayan guys, good morning. Umagang kay Tukko. May tukko dito guys sa kwarto namin. Pero hindi naman siya tumutunog. Mabait naman siya.
Mamang tuko.
Pabalik-balik dito sa kwarto. Nandito siya oh.
Ay, hindi nakapasok yan.
Dito sa kabila walang screen.
Oo, doon na galing siya.
Kaya nga.
Oo, ito, dito na talaga.
Ay, gumapang na naman siya pag gano'n.
Ayan oh.
Eh, walang may screen pala ito. Eh, siguro narinig niya dito.
Hindi namin alam guys kung yan din yung kagabi kasi nakalabas na yung kagabi eh.
Iba yan ulit.
Kasi mas dark yun eh, mas dark siya. Yung kagabi mas light. Sabi marami, baka may bahay na tuko yung likod na yan.
Dito. Kaya nga.
I-vlog niyo. <laughs> Bigay mo. Eh, galing ko sa'yo.
Magpainit tayong tubig.
So iligpit mo yun, oh, hindi naapakan.
Tulog pa ang mga ano, karuba. Eh? Walang tuko dito? Na, datuk ko ijay.
Sabi meron.
Ha?
Kwarto me.
Nandun ka?
Malalaki.
Pero di man gatunog.
Dito, may tuko dito oh, kagabi. Diyan, dito.
Ang daming tuko dito.
Mapuno kasi. Hindi man gatunog. Yung nasa kwarto. Diyan sa likod ng kuwan, kurtina.
Ah?
Dalawa pa nga.
Nandito sa amin, no? Nagtulog siya.
Nag-outfit na si Inday.
JD!
Meron din dito?
Isa. Pero hindi sa loob, dyan lang sa may labas.
JD ba naman kaaga nagising?
Sa labas.
Ikaw.
Gising na naman si JD?
Alarm clock namin yan.
Katindi tong isa.
Bakit?
Salita ng salita.
Ang teligaya?
Ah.
Tawa kami ng tawa, tawanan namin. Yung isa, oh.
Nagbubulat din.
JD!
Hi guys, wake up! Come on. Wake up, Lola.
<laughs>
<laughs> Gustong-gusto niya tignan yung tukko. Lizard ko na. Oh.
Ah. Ah.
Wow, doon sa kwarto namin. Pero hindi gatunog. Nakatago lang siya dyan sa ganyan, oh.
JD, JD!
JD?
JD, JD!
No. Oh.
Hala, nag-utot. Sino? Ikaw?
Si JD.
Ay, ikaw eh. Ikaw yung JD? Lakas-lakas naman.
Dagang siyang rapat tayo, naglang. Hindi
Hindi nga malamig.
Hindi mo lang ako nainitan. Ay, nalamigan.
Ang sarap maligo. Apo, kapog ni JD ah. Ah, JD ah. JD ah.
Mag-ano yan, magpipicture.
Magpipicture taking.
Ayan na, may sunrise na. Let's go.
Walking, walking si JD boy. Si Ate Yan Yan, sarap pa ng tulog.
Tulog pa.
Kayo kagabi.
Tulog na. Yan ang
Kadami ito. Dalawang bihis pa ba naman ako?
Ayun guys, swimming, swimming na. Ang sarap ng tubig, maligamgam. Oh, sana all, marunong maglangoy. Sana all. Maganda tong kanya, buhangin. Kahit hindi siya white sand. Ano, mapino. Hindi siya mabato. Kulay, ano siya, brown. Brown sand.
Padaanin niyo dyan, oh.
Tingnan mo rin. Eh, kung may tao sa likod mo mamaya, naihagis mo doon.
Kaya nga.
Naihagis mo sa, ano, nagsabit sa ilong ni Balong.
Wow! Dirty boy!
Yan, mga ubing. Oh, ni Moana.
Yan yan. Ay, si Moana.
Moana outfit naman to si Yang Yang.
Si Moana!
Saan na yung kulot-kulot niya ay?
Yung nasa pasang oh, sa malayo. Ang ganda na yung tubig kasi kalmado na siya, hindi katulad kahapon. Grabe, lakas ng ano. Nakakatakot.
Ayan, magluluto tayo guys ng ating breakfast. Anong niluluto niyo dyan, ladies?
Hotdog. Hotdog.
Hot dog. Oh, natalsik ang ating tinapa guys.
Walang ano ko.
Yeah, meron din sila guys lutuan dito na ano, area. Ayan. Kaya dito na kami nagluto kasi malayo sa kubo namin. Maghiram tayo ng bola. Mga tulog pa kasi sila eh.
Meron kaya?
Meron yan, may net, di may bola.
Meron tayo, maglaro tayo. Ano oras tayo mag-out?
Doon na ka maliga.
Maligo eh. Sarap ang tubig, kaligamgam.
Pinani sana yung ubo niya eh.
Guys, sabi ng tipising, lalanguin niya daw mula doon, kaya niya daw kaya.
Ang galing lang mo yan ah. Hindi lumaban niya. <laughs> Kaya kata ah.
Magaling to maglangoy sa antipasing eh.
Eh. Wala eh. Ipatapaw ka man lang kahit nandun ka sa gitna.
Yung ano kasi ang kalaban mo dyan eh, yung pagod tsaka yung ano, yung
Yung pagod dyan.
Wala nang ganyan dyan? Maganda kayo dyan?
Hindi mang magpahinga ah.
bato lang naman yan.
Ha?
Hindi ka man magpahinga maglangoy ah.
Hindi, may mababaw kaya dyan?
Magkayo ka lang kagagag.
May pa-crop top oh, may papusod. Parang nirenta namin tong buong resort. Walang tao.
So, ayan mga ka-dragon. <clears throat> Gising na yung mga bata. Magluluto lang tayo ng almusal and then ano, pwede nang kumain. Kikit naman ng mga batang are. Ang tiyaga ni Kuya Joby mamingwit oh. Ang ganda dito guys. Simple lang. Hindi siya mabato. Ang sexy ni Tita Ligaya. Ante! Ha? Ang cute niyang yang oh.
Ay, mga bata. Lang, may nahuli ka na lang? Lang, may nahuli ka na?
Hoy lang, nandito sa likod mo si Fergie ah. Gumanon ka. Baka maanuhan mo ng...
Doon ka sa walang tao!
Visit ka. Ligo. Yung isa ko nainggit na.
Hello!
Hello po.
Didi! Gapang ka na dito!
Wala pa si Mami.
Ang cute-cute naman ni Popot! Ay siya! Napaka-cute naman ng Popot na yan!
Ay, yung puwet.
Hello!
Dali oh, sabi ka sa. Ayan oh.
Wow! Ganda!
Hello. Upo nga yang. Sit down yang.
Yay!
Yan, sit down.
May mga tita, taga-picture na lang.
Dali, sit down.
Ayan na! Si Lolo.
Sit down. Lang sit down.
JD!
JD!
JD! Gapang na, bebe!
JD ah! JD! JD ah! Baka kainin niya yung kanya.
JD!
JD ah!
JD!
JD ah! JD ah! JD ah!
JD!
Yung isa, videohan mo.
<laughs>
Nagpare!
Yay!
Nawala niya na rin kanti paseng. Ay, JD! Yan! Kakanta ng ngiti ah.
Huwag mong isubo, ha?
Kakanta ng smile ah. JD! Ah, ah, ah! JD! JD, come here! Hala!
Ta-na-na-na-na-na-na-na.
Hala!
<laughs>
Hey! Ay, mamaya yan, hindi na mag ano yan.
Ay, talaga.
Hindi na magbababa. Ay, mag... Peng. Peng.
Ayun na sa pasang, oh, sa malayo. Maganda na yung tubig kasi kalmado na siya, hindi katulad kahapon. Grabe, lakas ng ano. Nakakatakot. Malalim na dyan.
Saan mo ba nilagay? Malayo naman ito. Ito. Dito pa sa lalim pati. Dito! Oras mag-uwi. Alas pa na tayo. Late man tayo din.
Bawal maghapon?
Bawal.
Eh.
Kainom
Saan?
Tinatanong nga niya ako sa akin kung nasa sabi ko nandyan.
Nay! Ano natin yung kanin? Salang pa lang isa.
Ano, gutom na kayo?
Tulala na.
Gutom na? Aga kasi nila guys nag-swimming. Ayan, magsiset up tayo ng breakfast.
Hindi na kailangan ng maalat na sausawan.
Meron din kaming ano guys, dalang dragon fruit oh.
Wow.
Hindi pa ako nakakaligo.
Ligo ko na eh.
Ngayon ako maligo pagkakain.
Nagsidigos damot amin.
Si JD, si Tardiging lubog ni Mama.
Hindi na inom na ng tubig yawn.
Sarap na sarap nga eh.
Nakailang inom na yan. Tinitikman niya pa.
At ate si Yang Yang, natakot si Yang Yang yung ginlubog.
Ilubog.
Okay.
Ito ilagay mo sa plato.
Hmm? Ha? Yung tangali ka na rin. Ayun pa sila guys, oh, nag-enjoy mag-swimming. Sarap kasi ng dagat tong kalma.
Hindi pa yung nabubulok.
Tama lang ginawa mamaya na.
Surprise! Meow! Okay, yung isa pa.
Saan yung akin mo?
Kaya pala tatlo 100 lang.
Merong pula.
Doon kay Kwa. Kay Tungkwa. Doon ay kay ano.
Ito medyo maganda.
Pwede na rin eh. Mura na. Matamis man.
100 pesos.
Tatsa yung ano gatulo oh.
Magbay. Ano yung nagalutang-lutang na yun sa dagat?
Ano?
Styro.
Styro.
Styro itim?
Hindi, ano.
Kain na! Ano yung mga yon?
Ha? Balang!
Kokak-kokak. Let's eat, guys!
Oh, ito pala yung pangtulog ko kagabi. Hindi ko nahanapan.
Oh, yun o.
Wala akong pang-uwi dito na.
Wala naman mag-iba ka pa? Gusto ko tinapa. Plato man, George.
Kainan, George. Kuha-kuha na lang, George. Mga George.
Magkuha kayo, ala.
Dali na, oh. Australiano, ni Ate Rachel.
Linisin ko eh.
May kamayan na lang tayo, mga George.
Dito, bigyan mo yung dito para pakainin ko.
Wow, ganda yan niya.
Sino walang plato?
Dito tayo dito. Ay, hindi pwede sa'yo yan. Maaga pa.
Dito, dito, dito. Come on, come on, come on.
Suka ka na naman.
Buko mo nakain ko.
Ano ko, may Rachel, ah.
Ma.
Wow.
Oh. Gusto yung tubig niya. Painumin mo.
Ayun, makain.
Hindi ayaw kumain.
Here, dito, dito. Damihan mo na para hindi na
Yeah, nag-enjoy na ang Chabilog sa buhanginan. Chabilog! Dito lang, dito lang. JD! JD! Hi! Huwag mo sabing tanggalin mo.
Ala! Ala! Yay!
Hala ka, wala ka pang oil. Sandali, antayin natin yung langis mo.
JD! Tuwang-tuwa guys si JD, oh. Hala, JD! Swimming!
No. Hala ka. Hala.
Hala.
Woo!
Where is JD?
Tuwang-tuwa ang bata.
JD!
Ganto sublatan ni ko din eh.
JD!
Diretso ta makadigaw. Adayon tao. Ay, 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 ay.
Hello.
Ano yan?
Hello.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Tung, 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 tung.
La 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 la.
JD!
Butong ko. La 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 la.
Sumagunot mo. La, mamo.
Hala, tuwang-tuwa.
Bye-bye! JD?
Sige.
JD?
<laughs> Kumulipagpag, Ate Ubeng.
JD!
Ala.
JD!
Kumulipagpag.
Huwag kang malikot, mabitawan kita.
JD! JD! La, la, la!
Hulog.
Ano, kadayon kita.
Hala, may shark.
Shark, shark, shark.
Wala, may talong.
Sarap ng tubig.
Tuwa siya sa tubig eh.
Kaya,
Ano nagdidibel?
Natupad na yung pangarap mo.
Nagdita mo na ko.
Sino?
Balik tayo dito.
Wow!
Kas nahulog ta, no?
<laughs>
Good na tayo.
waterproof yan.
1, 2, 3.
Parang may tao nandun, no?
Oh!
Doon?
Wala ba ta?
Oh?
Wala, utot si JD, utot.
Ali, yung stick yun.
Wala.
Ragara Store and Souvenir Shop. Yan, pasukin natin.
Bili ka na ng ganito, ante, oh, para may souvenir.
Saan? Ay, yung isda.
Rep magnet.
Yung
May belo pala sila. May ganito rin ako, hindi ko
Na ito nga oh.
Ganda, oh.
How much to te? Ate.
May mga ano rin sila, native product.
940.
Kwan ni ate, balabal ni.
Kape-kape tayo, guys. Yan, habang naliligo pa yung mga bata. Yung mga bata hindi
Super enjoy sila.
maputol, hindi maawat-awat sa pagligo.
Awat-awat. Talagang sinulit nila.
Si Chacha kasi ilang linggo niya nang dinaring-ring siya. Konsensyahin niya pa kami na mag-uwi na siya.
Si Piper at si Tayo.
Mag-uwi na kami, hindi pa ako nag-uwi. Naliligo na.
Super enjoy. Ang lalim ng ano. Ang ahon na naman dito sa ano.
Kaya nga sulit, malaking baso. 35.
Guys, pack up na. Alas 11 na. Hanggang ano lang kasi kami dito, 12. 12. Dahil alas 3 kami kahapon nag-check-in. Hanggang 12 kami.
Ang ganda ng puno mo. Parang
Kaya ang ganda ng bougainvillea, oh. Naging puno na. May Ragara.
Wala.